Yan, wow. Di komunidad oh, yung design. Wow. Palayan, palay.
Ito naman yung mga vlogger natin ya, kabarangay.
Oh. Yeah. <laughs> Ah, yung yung kalabaw ay may hilang ano. So, what's up mga guys? Welcome again to Richard Cabile Vlog, and today, andito tayo ngayon sa Tayabas at dahil nga Mayohan ngayon, opening ng Mayohan. So, alas sais pa lang ngayon, sisimba muna kami dito sa church ng Tayabas. Yan, oh. Ang daming tiyanggi ngayon. Oh. Tiyanggian. Yan, mga tinda. So, meron na rin dito sa Tayabas na yung mga baluarte arc. Yung mga arc sa daan, makikita ninyo. For the first time, parang ngayon lang ano. Ano to eh. Nung nakaraan ay walang ano. Walang mga ganong arc. Yan. Yan guys, kasama ko ulit si Missus, si Utoy, tsaka ako. Yan, ito na. Wow, arc. Yun yung stage nila. Oh, dito ang daming arc. Oh, yan. Wow. Oh, may gaganapin ata nga dun. Yan guys, suman. Oh, yun. <laughs> May mga tanim pa, ano. Yan, ang gaganda rin ng mga arc dito yan, oh. Yan, may mga nakalagay, Mayohan. Yan. Ito pala per barangay din ata yung mga arc. Wow. Eh. Yan guys, medyo naambon-ambon yan. Ayos naman to kaysa yung sobrang ano, sobrang init. Yan, wow.
Yan,
Ah, gaganda oh. Dami rin dito mabibili yan oh. Ito, picture mo. Yan, ito yung ano, yung Casa de Comunidad oh, yung design. Wow. Meron ata dyan sa loob na art exhibit. So hindi natin sure, pero try natin tatanong, baka tayo makapasok doon. Yan oh, ang dami pa, magaganda oh.
Yan guys. Ito sa may malapit sa bandstand. Ba, iba rin yung design na nando sa may bandstand. Yan, gaganda oh. Ito pa oh. Iba pa yung nandun sa may bandstand oh. <laughs> Ah, yung, yung kalabaw ay may hilang ano.
Tulad yan ang nasa Lucban, ano.
Oo. Yan. Wow, gaganda oh. Ito pa oh. Yan. Kaya naman, pasyal na kayo dito sa Tayabas. May mga gantong arc na rin. Yan, try din natin dito sa may bandstand. Ah, may design din dito yan oh. Wow. Ito pa oh. Patay! Patay! Yan ito, parang tanim or mga ano ito? Palayan, palay. <laughs> Tsaka mayroong bantay oh. Ayun guys, ang gandang mamasyal dito. Ayan oh. Wow. So ayun guys, yan, umulan na. Ngayon lang, first time umulan ngayong ano, ng sunod-sunod na init dito sa Tayabas. Ayan oh. Ayun guys, yan, simula na ng uh, parade, parade dito sa ano, sa may simbahan yan oh. Yan, hudyat na naumpisa na ng mayohan dito sa Tayabas. Manonood muna tayo ng parade. Yan, ang init. Yan, start ng parade dito sa Tayabas.
Yan, kapistahan ni ni San Isidro Labrador yan. Ay. <laughs> Yan, kapistahan ni San Isidro Labrador. Yan guys, ito iikot doon sa may sa may Munting Bayan tapos sa ano. <laughs> Yan, mga taga Ibabang Palale. Yan.
Kita mo naman yung mga vlogger natin yan, kabarangay.
Oh.
Anak ni Pisa Minar.
<laughs> Yan, si Dati Abed oh. <laughs> Buong barangay, buong barangay pala ito. Yan, dami. Ha? Meron na, meron na. Yan guys, buong barangay ito. Meron ding mga kabarangay namin yan. Tatay, diretso na tayo doon.
Wala na.
Diretso yan, tuloy ang live niyan.
Hindi na video magaganda.
O, mapipindutin niya finish.
Hindi na video, hindi na ano eh.
Kaya mo. Up, up. Yan, ay, so may mga kasama pa. So pupuntahan naman natin is yung mga arc dito sa Tayabas. Yan.
Dapat dito!
Ayun guys, meron din dito mga tinda yan oh. Dito sa may arc, papunta din sa may sa may Primark. Ayan guys, ito na yung mga pahayas pa dito sa may Primark, malapit sa Primark oh. Ito yung papuntang munisipyo yan. Yan. Wow. Ano yan oh, mukha, maskara. Mayohan sa Tayabas. Yan. Wow. Ito pa oh. Yan pa oh.
Yan guys, ito yung isang diretso. Ah, yung pumarada. Yan. Yan yung mga art, oh. Yan. Kasing may gagawing event dito sa may harap ng munisipyo. Yan, oh. <laughs> Yan, daming stall dito. Oh. Wala palang nakalagay sa harap ng munisipyo. Yan. Yan guys, ang dami mga tinda dito. Yan, oh. At ano binili mo? Ha? Ah, si Missus Oh, bumiling litos. Oh.
May nakita nga na rin, sabi sa akin, sabi ko, Bebe, late naman tayo.
<laughs> Yeah, si Otoy, oh. Kaway-kaway sa vlog. Kaway daw sa vlog. Hi, vlog. <laughs> Yan, tokayo ni Missus Oh. <laughs>
Ano ilang? Saan kayo pupunta?